Alright. Manggagaling tayo dito sa Buendia. Papunta tayo ng Quezon City. Dito sa Makati, Buendia to Quezon City West, Baler. Kung makita niyo dyan, yan, C five Cubao, Cubao, Baclaran. Yan. Pag kumanan tayo dito, diretso Baclaran yon. Tapos dito Cubao. Sa kaliwa natin, papunta C five. Maraming nagkakamali dyan. Pag, pag papunta ka ng Cubao, dito ka sa bandang right shoulder. Pero kapag papunta ka ng C five Fort Bonifacio, yan, dyan. Saan? Dito naman Guadalupe. Pababa tayo dito ng Buendia. Dito tayo sa second lane. Kasi yung first lane actually merging ng mga bus lanes yan, busway. Kaya dito tayo sa third, second, second. Second or third. Safe tayo dito. Para sa lahat. Yan. Diretso na tayo ng Guadalupe. Dito tayo banda sa pinaka ano, inner lane. Kasi pag dito tayo sa may pangalawa, malubak dyan. Medyo malikot ang kalsada dyan. Dito, hindi ka ano. Okay. Go tayo. Guadalupe Overpass. Sana maluwag.
Guadalupe across Pasig River. Ayan, Pasig River. Ito sa Guadalupe. Ito naman ay Boni M R T Station or Boni Avenue din sa baba. Okay, pagkatapos nito, crossing. Alright. Traffic na. Kanina lang maluwag papunta ko ah. Shaw Boulevard Underpass. Ang tawag nila dito, Ilalim Crossing. Kapag nandito tayo, tapos papunta tayo Julia Vargas o kaya doon sa Ortigas, bawal po. Bawal tayo dito magkanan. Ba, papunta ka dyan sa Mega Mall. Hindi ka pwede. Dito nakalagay, yan o. Vehicles EDSA Shaw Tunnel, no right turn.
No swerving to EDSA Julia Vargas. Katulad niyan, gusto niya mag right, right turn. Tignan natin kung ano mangyayari sa kanya. Kung wala manghuhuli, huli yan. Huli yan. Huli. Ah, sabi ko na nga ba, huli yan eh. Bawal yun, brother. Swerving. Huli siya. Galing siya ng tunnel. S M Mega Mall nga po pala yan, ano. Ito na tayo papunta ng Robinsons Ortigas. Yan, Robinsons Ortigas. Maka tayo dito. Doon sa mga baguhan magmotor, bawal talaga sa bus lane ha. May nahuhuli dyan. Baka isipin nyo, parang wala namang operation. Tiyempo-tiyempo po yan. Kaya dito lang tayo. Kung mapansin nyo, wala halos dumadaan. Laki kasi ng penalty, five thousand. Kaya ano lang tayo, hayahay lang. Dito tayo sa EDSA People Power Monument, White Plains, yan. Sa Camp Aguinaldo. Yan, EDSA People Power Monument. Ah, may bantay talaga ng mga lesbo. Buti maluwag, mabilis tayo.
Santolan Station, Crame. Maluwag. So, papunta ka ng Crame, dito may U-turn yan. Pwede kang kumaliwa dyan. Santolan flyover na tayo. Aha. Traffic talaga. Southbound, puno pa din. Baba na ito, Main Avenue, Cubao. Ah, ito yung Main Avenue. Ito naman yung mga station ng carousel. Pag papunta ka ng Cubao, yan ang, yan ang pinakababa. Dahil ang sunod ng baba ng carousel, doon na sa may Kamuning, Q-Mart. Hindi pa Q-Mart na siya, malayo na. Mas, mas malayo kaysa dito. P two Anson Underpass yun. Yung dinaanan natin. So, Farmers Market, yan. Gagalit yung bus. Ibig sabihin, may mga pasaway na kotse o motor sa bus lane. Farmers Market, pasok po dyan. Yan. Araneta Center din. Araneta Coliseum dyan din. Ito naman, Aurora Underpass. Ang tawag nila dati dito, Ilalim Cubao. Yung mga biyahe pa na bus. Ilalim Cubao. Aurora Underpass. Pag akyat dito, mga bus terminal. Maraming mga bus terminal dito. Katulad niyan, Superlines, Five Star, tapos Baliwag Transit. Yan. Oh, biyahe pala sila, Nueva Ecija. Ayun. Tapos Genesis. Yan, dito, Genesis, terminal ng Genesis.
Ayan. Dire-diretso na tayo. Uh-huh.